Hi guys, good morning. Ah, uh, nasa biyahe ngayon ako, papunta ako ng ano, ng talyer. Ah, uh, ipapa-check ko na naman 'tong pangilalim ng sasakyan ko na to. Uh, magkapalit ako ng ano, papalit ako ng tie rod saka ito. Papalitan ko kasi medyo hindi na pantay yung kaya ng gulong sa kanan. Kasi nung linggo pina-check ko sana to, papa-wheel alignment ko sana, kaya lang ang nangyari, hindi hindi naman na-align kasi may problema yung ano, may play na yung tie rod. Saka yung center post niya gumagalaw na rin, kaya ngayon papalitan na natin. Ayan. Eh, may pasok sana ngayon kaya lang coding naman to. Diretso ko na pagawa para hindi sayang yung araw natin. Kaya, ayun, dito na rin ako sa ano, nasa biyahe na ako. Dito na ako sa Concepcion. Dito lang naman ako sa Marikina. Dito ko lang ipapagawa sa may Robinson, Lamuan. Kaya tara.
Eh, medyo ano, malapit na tayo. Malapit na ako dito sa papagawaan. Sana uh, hindi mahaba yung pila ng mga sasakyan na pinapagawa ngayon. Kaya ngayon, uh, sana makauwi agad tayo. Makauwi agad, matapos agad. At saka sana walang, walang tao na nagpapagawa. Pero nakausap ko rin nung nakaraan ng yung mekaniko, sabi niya pag ganitong araw, wala, walang gaano nagpapagawa. Kaya ngayon, yung pakita ko sa inyo. Hi guys, uh, salamat. Uh, tapos na rin yung sasakyan na uh, tapos na gawa na yung mga kailangan gawin dito. Ngayon, uh, pauwi na ako. Bye, kaya medyo salamat.